Sige, try na kog binisaya be kay naa man ko diri sa Cebu. So mao na ni, galuto na sad mig sikad-sikad. Sukad na ni uli ko dire, kapila na jud mi nagluto og sikad-sikad, wa jud mi puli. Simple na kay ni lutuon. Nagpabuka lang mi og tubig human among gilunod ang luya, kamatis, siling espada. Unya wa man mi kapalit og tangad, aw absent si tangad. Unya ang sunod nga gilunod ang sibuyas. Pag human ana, amo na din ang gilunod ang sikad-sikad. Gitakluban kay pabukalon og kadiyot. Ah, na na, kikuha na namo ang mga buwa-buwa. Kay chismis man na, murag laway-laway man na sa kuan sikad-sikad. Lain man sa kaon ka ana ni impurities. Pag human og tangtang ana sa mga laway-laway, ako din nagtimpla og asin. Depende sa imo kung butangan nimo og Magic Sarap, ako ganahan ko butangan ana sa baan bata si hilak eh. Amo nang gibutang ang sibuyas dahon. Be, tilawan nato be kung lami ba. Okay na to. Charan! Luto na siya! Unya, para makuha nimo ang unod sa sikad-sikad, kinahanglan nimo ang weapon nga alpiler. <laughs> Ang lalim! <laughs> Nya, lami kay na isawsaw sa suka og patis. Toyo na sa Tagalog. Kaning sudana, simple pero rak. Kung tapulan gali ka mo kuhit-kuhit ana ay nagkaon. Magsud-an na lang kag mantika og asin. O yung mga kaibigan ko mga Tagalog <laughs> dyan, alam niyo na kung paano ako magbisaya. Akala niyo galit o astig. Ganyan lang talaga kami magsalita. Kayo naman ang mag adjust ngayon. Pero sa totoo lang, nahirapan ako ng konting-konti lang. Eh, sas, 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 sas. Hilasang murabiyag kinsa. So, mauna ni bay. Mas daghan jud ka makaon og kanon ani kay lami man ang ikuhit-kuhit ana na may challenge. Paborito gyud ni namo. Basta wa jud ko mapuli ani ning kaon jud kog daghan ani kay mahal ba ani sa Manila ang kilo. Kung makaon gali mo ani ay palabi kay basig dili mo hilisan ba. O sige mga badi, ako lang ning kitry ang voice over nako na binisaya. Sige, saba na kay diri sa gawas. Ambot unsay nasud sa utok nganon diri man ko sa gawas nag VO. <laughs> Lami ah, oy. And sarap.